Pitong taon pababa, eighty pataas. <laughs> Naghamon ng away ang putang na hayop.
Naghahamon ka na away?
Oo, sumisigaw ako pag gano'n na lasing eh. Ayoko mag-inom.
Tukma na naman ito. Oh. Ito ulam mo.
Ang cute eh, itlog.
Tapos wala ka namang ulam mamaya.
Yan pa rin. Hindi mo ba inuubos lahat yan?
Pabigat ka na naman.
Ina mo, lagyan na. <laughs> Ang ina mo. Tukod ka.
Tama ng kain. Trabaho na.
Mamaya na, maaga pa. Wala pa nga yung forma natin.
Ano, ano?
Wala pa.
Naghahamon ka ng mag-ilan?
Ano, lumabas sa matapang, pitong taon pababa, eighty pataas. Putang inang yan, hayop eh. <laughs> Ayoko mag-iinom ng alak eh.
<laughs> Simula no?
Post niya, post niya.
Umpisa ano? Ano yan?
Ang inang yan. Lumabas sa matapang, pitong taon pababa.
Lumabas sa matapang, pitong, pitong taon pababa.
Taon pababa, pababa. eighty pataas.
<laughs> Ochenta pataas.
Suntukan lang.
<laughs> Suntukan lang. Labas sa matapang, pitong taon pababa.
Oo. eighty pataas.
Ochenta pataas.
Suntukan lang.
Suntukan lang. <laughs> Oh.
<laughs> Putang inang yan.
Buwisit talaga ito kasama ko ito. <laughs> Kain na naman, no?
Yan na.
Ano, pabigat na naman yung mamaya. Wala namang ulam.